Dutag motor oy. Ah, perte pormahan yun. Asang lumba na to ana? Ah, grabe. Siguro yun. Kinalan maka first kana. Stilan. Oh boy.
Ginagawa
Ah, tulin. one twenty.
Up ano eh?
Usa.
Why makakuha to? Ako rin makakuha to.
Ikaw. Ikaw ra. Walain.
Way lain.
Ah, okay ni pil dire. Wa.
Hindi, wa may ako.
Mga pa di mo. Unsa may makasulti nimo about niya?
Ako sa bisa mo nagtuwan niya.
Ah, kinae. Ikaw na. Paning kamot.
Partida, gihubak ko to guys. Gihubak ko to ha.
Ah, go back pa, go back.
Tayo na galaw.
Aba guys, nagbugsok may Oo, oo, oo. Ah, ang, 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 ang.
Baliw ka yata eh.
Eh.
Tama to? Ito ba hindi to?
<laughs> Ang, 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 ay. <laughs> Guys, dara ng buho guys, oh. Nagbugsok may dire niya, lisod kayo. Nagbuho. Kaya daghang kay kurintis babaw. Di may kabugsok ani, lisod kayo. Daghang motor. Ah. Oy, asa na mga kauban nga nagduya naman eh. Nagkuyog naman ang mga Asa may makasulti nimo anang duha na unsa na eh? Ha?
Wala gid silingaw.
Wala, wala gilingaw.
Ginagawa mo.
Duwa ng mga lapi. Oy, biyahak. Pabugsak na magpuste.